So ito pala yung Andie na magpapanggap na gay lover mo. Diyos ko naman, Arthur, kukuha ka lang na magpapanggap. Kulang sa height. Ano ba? Isisirain mo pa yung reputasyon ng mga bading dito?
Hoy! Grabe ka naman mang insulto! Teka, sino ka ba?
Si Ervin, kaibigan ko. At saka tama yung sinabi niya. Hindi pwedeng ganyan itsura mo sa date natin.
Okay, Andie, are you ready? Okay, slowly. Turn around. Slowly. Turn around. Yun, oh. Punta ka nga doon sa kabilang side. Walk, walk there. Dun, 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 dun. Arthur, what do you think? Diba? Pwede na, diba? Andie, di, tumingin ka kay Arthur. Andie, tumingin ka kay Arthur. Okay. One more time, please. Okay, very good. Arthur, lapitan mo nga siya, bilis. Sige nga. Andie, Andie, slowly. Kailangan ma-feel ko. Patingin, patingin. Oh my God! Woo! Ang ganda naman. Tiptoe, tiptoe. Ay, perfect lalo. Arthur, are you proud of me?
Maaasahan ka talaga.
Boom, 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 boom. Anything for you. Shh, Andie, huwag kang aalis, ha?
Stoy.
Diyan ka lang. Andie, okay? Remember, oh, may date pa ako. Shh.
Ingat.
Good luck to you. Bye-bye. Bye, Andie.
Okay.